Namasyal na siya. Pumasok sa banyo. Taco! Ang gawa mo dyan? Ko. Taco. Labas ka dyan. Ko. Labas ka dyan. <clears throat> Ano ang ginawa? Nagtago naman yun doon. Naghintay ng maharot. Dandahan na siya lumabas. Nandito na. Ano yun? Sisiksik na naman sa ilalim. Anong gawa mo dyan ko? Ko. Ito na siya. Naku. Ang kuryente ka dyan. Dandahan siya, baka naamoy, naaamoy naman niya si Tisoy. Kuya Tisoy? Yung sinabi kong Kuya Tisoy, tumakbo. <laughs> Natakot. Natakot siya. Sinabi ko lang Kuya Tisoy. Wala. Nasa labas si Kuya Tisoy. Ko. Nasa labas. No, nag... Uy, nandiyan na siya. Ang gawa mo dyan? Ako. Ano niya si Tisoy?
Ako, lumusot. Nag-umpisa na siya. Tatakbo. Namasyal na sa loob ng bahay. Oy! Lagot, huwag kang akyat dyan. Kailangan to just lagi libigi, ano natin siya, bilhan natin ng laruan just para maglaro siya. Maano yung likot niya. No? Para maano yung kalikutan niya. Mabawasan yung pagka-hyper. Nagtapon na nga, hyper pa din eh. Sabagay, sabi one month to two months daw yung ano, changes. So, ano yan? Okay, biglang akyat yan dyan, boy. Y- yun yung sinasabi ko. Galing ni Kuya. Love mo talaga si Kuya. Oh, ayan ba? Ano na siya, oh. Bilhan natin siya ng laruan, boy. Yung pang stick ng gano'n para maano yung likot niya. Gusto niya yung, bilhan natin siya yung pag gano'n-gano'n, yung may naka-stick, ano ka, ano. Kailangan niya ng mag, maglaro. Para mabawasan yung ano niya, yung pagka-hyper niya. Pakiramdam lang lang yan. Pakiramdam, boy. Taco. Hello. Lakad lang. Lakad-lakad lang. Ay, kuryente ka talaga dyan pag anuhin mo yan, harbatin mo yan. O, sira kuko mo dyan, wag.
Ignorante siya eh.
Hmm?
Ignorante.
<laughs> Titignan niya lahat. Alert siya eh. Inabahan na siya kay Tisoy eh. Yan yung buntot niya oh.